Ang lawak ng mais, guys. So, ayan. Green na green yung mais. Ayun doon sa kabila, oh. Green na green yung mais. Ang lawak niya. Ayan. Maisan. Tagtanim naman ng mais. Ayan, may cherry pa. Tag-ani na naman ng, ayan, oh. Trigo. Naani na nila yung trigo. Ayan, ang tawag. Trigo.
We have after all.
Yeah, they harvest later.
Oh, pszenica.
Oh, cornico.
And bread and small bread.
Yeah, that is wet
Oh, yeah. Pszenica.
for bread.
Yeah.
Pa lang yung ano ng trigo. Ayun, doon may nag-aani na. Patatas. Yan sa taas, oh. Patatas yun, oh.
Ale.
Oh, no. Lawak din, oh. Ang lawak ng pataniman ng
Nie ma. Oh la la.
slowly. Ayan. Oh.
Nie ma.
Oh, diba? Sobrang init sa labas, oh. Ay, ang ganda ng garden. Sobrang init. Napakainit sa labas. Ayan. Oh. Kaya pala ibagal eh. Ayan. Oh, ayan, may kabayo. <laughs>
Oh, very, very, very good. Super.
Super. Ayan. Lawak talaga ng taniman ng trigo. Ayan o, mais. Oh. Green na green. Ayan.
May. Yun, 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 yun. Ayan, oh, bago pa lang ang trigo. Hindi pa siya green pa, hindi pa siya maani. Malawak. Ayan. Oh, mais.
O.
Ayan, lawak ng ayan. Oh, di ba? Dami pang anihin yan. Wow. Malapit ng anihin. Lawak. Ang trigo, wheat. Yan, oh, yan. Lawak pa rin. Lawak, di ba? Wala nang strawberry eh. Yan ang mais, oh, green na green, oh. Lawak pa rin taniman ng mais. Yan. Dami pa rin cherry sa daan. Oh, ganda ng mais.